Sa nakaraang kwento natin ay sabay-sabay na nagsisugod ang mga kalaban kay Kim Soohyun at naghanda na rin siya para umatake, at sa pagpapatuloy ng kwento. Nag-flashback ang eksena kung saan si Kim Soohyun ay nakaupo sa bubong, hawak ang mga card habang sinusuri ang progreso niya. Inisa-isa niya ang mga teknik niya, ang dab spinning back kick at straight punch, na pawang nasa B-rank na. Napansin niyang nagbago na rin ang pangalan ng mga ito, ngayon ay tinatawag ng Red Jab, Red Straight Punch, at Red Spinning Back Kick, lahat nasa B-rank. Bumalik sa kasalukuyan ang eksena. Umatake si Soohyun. Gulat ang lahat sa bilis at lakas niya. Lumitaw ang quest window na nagsabing nagsimula na ang side quest, talunin si Doyo Kang, ika-13 sa ranggo ng East Gangbuk High. Gantimpala, isang silver card. Nang matapos niyang pabagsakin ang iilan sa kalaban ay dinilaan niya ang kanyang kamao na may dugo at sinabi kay Doyo Kang na hindi siya interesado sa kanya dahil isa lamang siyang pipitsugin at inutusan niya itong tawagin at papuntahin na lang siyahan dito. Isang lalaki ang sumugod sa kanya at nagsabing di raw maganda ang ginawa. Lumitaw ulit ang quest window, gumamit si Soohyun ng straight punch. Sinabi ni Soohyun na mabaho na raw ang kanyang kamao, amoy laway. Sa gitna ng tensyon sa paligid, inatake ni Kim Soohyun ang mga kalaban isa-isa. Isang lalaki ang nagtangkang umatake mula sa likod, ngunit agad siyang tinamaan ng suntok mula kay Soohyun. Laking gulat ng mga babae sa bilis at galing ng kanyang mga galaw. Sa gilid, napangiti si Doya Kang at sinabing hindi ito masama, eksaktong inaasahan mula sa tinaguriang Tank Top Kim Soohyun. Sa isip niya, malinaw na ngayon kung gaano kalakas si Soohyun, kaya't lumapit siya upang sumabak din. Binanggit na si Soohyun ay halos kasintatag lamang ni Dong Huang. Nagbalik sandali ang eksena sa nakaraan. Tinanong noon ni Doya Kang si Dong Huang kung mas mahina ba si Soohyun kaysa inaasahan. Tumango si Dong Huang at sinabing oo, kung muling maglalaban, tiyak daw na siya ang mananalo. Ayon sa kanya, hindi talaga bihasa si Soohyun sa pakikipaglaban at umaasa lang sa pag-ambush. Ngunit kahit ganun, hindi raw dapat basta-bastang pakakampantehan dahil iyon ang ginamit niyang kalakasan laban dito. Gayunpaman, buo ang kumpiyansa niya na hindi siya matatalo ni Soohyun kahit mag-relax pa siya. Balik sa kasalukuyan, umatake si Kim Soohyun kay Doya Kang. Nagpakita ang quest window ng abiso na nagtapon siya ng spinning back kick. Sa isip ni Doya Kang, sinabi nitong mahina si Soohyun, ngunit kung ganito ang mahina, ay ibang usapan na. Muling nag-update ang quest window, ginamit ni Soohyun ang To the Moon card. Tumalon siya ng mataas, sobrang bilis na parang lumilipad. Sunod na abiso, ginamit ang Maximum Capacity card. Napansin ni Doya Kang ang ekspresyon sa mukha ni Soohyun, isang bagay na naiinis siyang tingnan.
Tinamaan siya ng isang suntok sa mukha. Kritikal ang tama, ayon sa quest window, at tuluyang bumagsak si Doyek Kang. Habang nahihirapan, sinabi nitong ayaw niya talaga ng karahasan lalo na sa harap ng mga babae. Muling nagpakita ng abiso ang quest window, natapos na ang quest at nakatanggap siya ng silver card. Lumapit si Kim Soohyun sa mga babae at tinanong kung may nasaktan. Sumagot si Soeyang na ayos lang sila at nagpasalamat. Lumapit ang babaeng mahabang buhok, muling nagpasalamat, at hinayla si Soa para umalis. Yumuko naman ang babaeng may maikling buhok at nagpaalam, sabay banggit na may narinig siyang usap-usapan tungkol kay Kim Soohyun, na daw ay kumakain ng bangkay ng kanyang mga nakatalo. Narinig ito ni Kim Soohyun at sinabing pakiusap na iparating sa kanila na naririnig niya ang lahat ng sinasabi nila. Tumango si Hyundong Lee at sinabing siya na ang bahala. Samantala, lumapit si Soeyang at tinanong kung pwede siyang makahingi ng numero ng telepono, sabay abot ng kanyang cellphone. Tinanong ni Suyen kung kaibigan ba siya ni Daehyun. Nagulat ang babaeng may mahabang buhok at sinabing anong sinasabi nito. Nagulat ang babaeng may mahabang buhok at sinabing anong sinasabi nito, hindi ba't ito si Kim Soohyun? Dinagdag pa niyang narinig nilang kinikidnap daw ni Suyen ang mga babae at itinatali, at marami pa silang naririnig na kakaiba tungkol dito. Sumagot si Soeyang na oo, narinig na niya rin ang lahat ng yon, pero gusto pa rin niyang magpasalamat. Natawa si Kim Soohyun at sinabing nakakatuwa naman yon. Sumabat si Kuza at sinabihang tumigil na siya at sabihin na lang ang gusto niyang sabihin. Kaya't binigay ni Suyen ang kanyang numero. Habang nakahandusay pa si Doyek Kang, binitiwan nito ang babala na mag-enjoy si Suyen habang may oras pa, dahil malapit na ang katapusan nito. Nagtanong si Soyeon Kim kung ano ang ibig sabihin noon. Sumagot si Doyek Kang na siya ang tinatawag na El Diablo, ang classic kuya. Tinanong kung narinig na ba ni Suyen ang tungkol sa kanya at kay Jin Park, ang ikalimang pinakamalakas sa East Gang Bakay, na paparating na matapos matalo si Go Haejin. Samantala, nag-eehersisyo si Go Haejin nang dumating si Jin Park. Sinabihan niya itong layuan siya dahil kailangan niyang mag-workout. Tinanong ni Jin Park kung anong silbi ng workout, inatalo na siya ni Suyen. Pinaliwanag niyang pinadala siya ni Yahan para siguraduhin na matatalo ni Haejin si Suyen, at sila ang baalang kumilos laban dito. Sumagot si Go Haejin na sinabi nito dati na hindi siya kailangang alalahanin, pero ngayon, natalo na siya. Dahil doon, bigla siyang umatake kay Jin Park at pinatumba ito. Sinabi niyang kung yun ang sabi ni Yahan, ayos lang, kailangan din naman niya ng dahilan para mapalapit kay Kim Soohyun. Inutusan niya si Jin Park na sabihin kay Yahan na paparating na ang grupo ni Suyen. Sa kabilang banda, nakaupo si Soeyang sa study room at nagbabasa ng libro nang dumating ang kanyang ina at tinanong kung bakit gising pa siya. Nagsorry si Soa at sinabing hindi niya namalayang gabing-gabi na. Sinabi ng kanyang ina na hindi na siya nagtataka, ganun talaga ang bibliophile na si Soa.
Medyo nahiya si Soa at sinabihang tumigil na sa pagbibiro. Pinayuhan siya ng kanyang ina na huwag masyadong magpuyat. Samantala, nakahiga na si Kim Soohyun sa kama at nagmuni-muni sa kanyang mga tagumpay. Sa isip niya, natalo niya ang dalawang Donghuang sa loob lang ng isang araw. Sa bilis ng kanyang progreso, baka kaya na rin niyang talunin si Yahan. Pero naalala niyang ang mga tauhan ni Yahan ay laging sama-sama gumalaw. Naisip niya kung kakayanin niya ba ang lahat ng iyon ng mag-isa. Isa pa lang ang natalo niya, ang ika-13 pinakamalakas sa grupo. Malabo pa siyang manalo kung sabay-sabay silang lalaban. Siguro, kailangan niya ng mas maraming kakampi. Pero bago yun, kailangan muna niyang tapusin ang quest. Nag-abiso ang quest window, kailangan pa niyang makakuha ng isa pang crew member. Kasama na niya sina Go Haejin, Hyun Dong Lee, at Kuza, kaya isang pwesto na lang ang bakante. Wala pa siyang mahanap na mapagkakatiwalaan, kahit gamit niya ang picking ability. Bigla siyang nakaisip, baka pwede niyang gamitin si Cloud. Nag-abiso ang quest window na pwede nang i-summon ang Copy Cloud. Inutusan niya itong mag-transform bilang tao. Nag-abiso ang quest window, matagumpay na nasummon ang Copy Cloud. Ayon kay Suyan, ayos lang ito, pero hindi raw ito pwedeng mag-anyong kapatid niya. Kaya nag-transform si Cloud bilang Daehyun Kim at naupo sa kanyang kandungan. Halos masapak ito ni Suyan at sinabihang magbago na lang at gayahin si Gu Haejin. Ayon sa kanya, ang magkakapatid ay natural na magkaaway. Tinanong niya kung naririnig ba siya nito habang naupo na ito sa harapan niya. Wala na siyang inintay pa at iniabot ang kamay para yayain ito sa kanyang crew. Nag-abiso ang quest window, sumali na ang Copy Cloud bilang ikaapat na miyembro. Nakumpleto na ang requirement sa quest. Bilang gantimpala, nakatanggap siya ng isang gold card at natapos ang main quest. Nang matanggap ni Kim Soohyun ang gold card, agad niyang inutusan ang system na i-claim ito. Kumpirmado ng quest window na natanggap na niya ang card, at lumitaw ito sa harap niya. Isa itong normal card na may kakayahang paunlarin ang mga miyembro ng kanyang crew. Naglabas ng bagong abiso ang quest window na binabati siya, sabay pabatid na maaari na niyang i-level up ang kanyang mga kasamahan. Sinuri niya ang ranggo ng mga crew member at napagtanto niyang may opsyon na silang ma-level up. Tinapak niya ang screen at sinubukang alamin kung paano ito gawin, pati na rin kung nakakatanggap din ba ng experience ang mga kasamahan niya tuwing nakikipaglaban siya. Muling nag-abiso ang quest window, maaaring ma-level up ang mga crew gamit lamang ang mga level up card, na nakukuha sa pamamagitan ng mga level up quest. Doon niya naintindihan, kailangan ng level up card para mapaunlad ang crew, at tanging sa mga level up quest lang ito makukuha. Naisip niya kung katulad ba ito ng mga side quest. Sagot ng quest window, na-activate na ang level up quests. Nagpasya siyang saka na lang niya ito aalalahanan, at sisimulan na muna niya ang pag-claim sa isa pang card ang nakuha niya matapos labanan si Doye Kang.
Pagkatapos ng command, inabisuhan siya ng quest window na matagumpay na niyang na-claim ang bagong card. Isa itong attack card, Boxing Weaving, isang defensive technique mula sa boxing na kasalukuyang may F-rank na skill. Sinimulan niyang mag-ensayo, at kinumpirma ng quest window na ginamit na niya ang weaving technique. Dahil dito, nabuo ang isang bagong side quest. Naaliw si Suyen sa nangyari. Ayon sa quest window, kailangan niyang makumpleto ang boxing combination na binubuo ng Boxing Weaving 11 at Boxing Hook 01, at gantimpala nito ay isang gold card. Napagtanto niyang simple lang ang kailangang gawin para sa side quest na ito, kailangan lang niya ng hook attack card. Medyo sugal ito, pero naisip niyang subukan na lang, matagal na rin mula nang gamitin niya ang skill na yon. Sinabi niyang oras na para gamitin ang card master. Pinag-isipan niyang ayusin na ang kanyang mga card. Plano niyang alisin ang mga hindi niya ginagamit sa pamamagitan ng card combination. Wika niya, wala rin siyang balak gamitin ang ibang bronze cards kaya mas mabuting pagsamahin na lang ang mga ito. Nag-abiso ang quest window na gamit na niya ang card master card. Sa isip niya, alam naman niyang hindi agad-agad makukuha ang card na gusto niya, isang pagsubok talaga. Pagkatapos ng kombinasyon, nakakuha siya ng dalawang silver card mula sa apat na bronze card. Habang iniisip ang susunod na hakbang, naisip niyang hindi pa niya nasusubukan ang disassemble option para sa mga card. Marami na siyang silver cards, at medyo nagsisisi na rin siya sa naging sugal. Gayunpaman, inaasahan niyang makakakuha rin siya ng maganda-gandang card kalaunan. Samantala, sa teritoryo ng United Gangbuk, nakaluhod ang lahat sa harap nina Kim Suyen at Kuza, sabay pagbati sa kanilang tagumpay. Ayon kay Hyun Dong Lee, ipinakita raw nina Tank Top Suyen at Kuza, na kilala rin bilang El Diablo, ang kanilang tunay na lakas laban sa mga tanga ng East Gangbuk High. Nagtataka si Kim Suyen kung bakit sila binabati. Sagot ni Kuza, sa susunod daw ay mas mabuting hindi na nila kailangang marumihan ang kanilang mga kamay. Sinabi naman ni Hyun Dong Lee na ang dahilan ng lahat ng ito ay dahil natalo ni Suyen si Doyek Kang ng East Gangbuk, at ang teritoryong dating pinamamahalaan nito ay nasa kanila na ngayon. Nagtanong si Suyen kung tungkol saan ang mga teritoryo na binabanggit, tila parang isang laro ng risk. Ipinaliwanag ni Hyun Dong Lee na si Doyek Kang ay nangangasiwa noon ng tatlong paaralan, si Inhai, Duan Hai, at Jagang Tech. Dahil sa pagkatalo ni Doyek Kang, ang mga paaralang ito ay napunta na sa kapangyarihan ni Kim Suyen. Tinanong ni Suyen kung ano ang magiging reaksyon ni Yahan, kung kikilos na ba ito ngayon na nawala ang bahagi ng kanyang teritoryo. Sagot ni Hyun Dong Lee, may panahon pa raw silang makahinga, panandalian man lang.
Kinwestiyon ni Suyan kung bakit may breathing room. Ipinaliwanag ni Lee na nakausap na niya ang South Gangbuk High. Sa kabilang banda, nasa Music Town si Yahan, may sigarilyo sa labi, nang itanong niya kung natalo nga ba sina Jin Park at Doyek Kang. Kumpirma ng pulang buhok na bata, ang mga paaralang hawak ni Doyek Kang ay napunta na sa West Gangbuk. Tinanong niya kung ano ang susunod nilang gagawin. Galit na sumagot si Yahan, anong ibig sabihin ng tanong na yon? Dapat daw ay agad silang pumunta roon. Tumango ang bata at nagsabing maghahanda na siya. Biglang pumasok ang isa pang bata at inalerto si Yahan sa isang emergency, nagmumabilisa na ang South Gangbuk High. Nalaman na raw ni Sok Kang ang pagkatalo ng kanilang mga tao kay Kim Suyan, at mukhang naghahanda na ito ng digmaan. Sa ganitong sitwasyon, posible silang salakayin mula sa kanluran at sa timog. Tinanong ng bata kung ano ang dapat nilang gawin. Iniutos ni Yahan na ipadala ang kanyang second-in-command sa West Gangbuk. Ngunit hindi raw sila dapat makipaglaban, ang layunin ay kontrolin lamang ang sitwasyon. Dagdag niya, mahina si Kim Suyen at kaya niya itong talunin kahit kailan niya gustuhin. Pero bago yon, balak muna niyang durugin si Sok Kang. Samantala, nakasama ni Kim Suyen si Hyun Dong Lee at ikinwento ang mga nangyari. Pinuri siya ni Lee at sinabing mahusay ang kanyang ginawa. Sa isip ni Suyan, masaya siyang hindi pa sila kinakalaban ni Yahan, hindi pa rin siya sapat na malakas upang manalo rito sa harapang labanan. Habang abala si Yahan sa South Gangbuk, plano ni Suyan na samantalahin ang pagkakataon para magsanay at tapusin ang mga quest upang mas tumibay pa. Mungkahi ni Hyun Dong Lee, ngayong may panahong magaan ang sitwasyon, mas mabuting palakasin na nila ang kanilang posisyon sa loob ng West Gangbuk. Tinanong ni Kim Suyan kung ano ang ibig sabihin ni Hyun Dong Lee, pinagtataka kung nagpapahiwatig ba ito na kailangan nilang kumuha ng mas maraming miyembro para sa kanilang crew. Sinagot siya ni Hyundong na isa yon sa mga posibilidad, pero hindi raw yon ang tinutukoy niya. Ibinunyag ni Hyundong na kamakailan lamang ay lumawak ang kanilang nasasakupan. Sa di kalayuan, isang babaeng may mahabang buhok ang nakarinig sa usapan at agad na sinabi sa kanyang mga kaibigan na may balita raw siya tungkol kay Kim Suyan, na di umano'y hindi nagpa-flush pagkatapos gumamit ng banyo. Ipinunto naman ni Hyundong Lee ang mga posibleng suliraning maaaring lumitaw mula rito. Dahil napunta na kay Suyan ang pamamahala sa tatlong high school na dating hawak ni Doyek Kang, hindi pa tiyak kung susuportahan siya ng mga estudyante roon. Maaaring mag-alsa ang mga ito anumang oras. Iminungkahi ni Hyundong na personal nilang puntahan ang mga paaralan upang ipakita kung sino ang tunay na may kontrol. Naglabas ng abiso ang quest window na isang level up quest ang na-activate. Ang layunin ay ang ganap na pagpapatatag ng autoridad sa tatlong paaralan, Sojin High, Dojen High, at Jogang Vocational High. Ang gantimpala ay isang greater level up card para sa strength, speed, at endurance, at isang greater random attack card.
Napaisip si Kim Soohyun, ganito pala ang mga level up quest, at sa wakas ay magkakaroon na siya ng paraan para palakasin ang kanyang crew. Pumayag siya agad at nagdesisyong simulan ito sa Sojin High. Sumang-ayon si Hyundong Lee at nagpasabi na magkikita sila sa harap ng paaralan. Paglapit nila sa lugar, naroon si Soyang. Binati niya si Suyan at ipinaliwanag na may usapan sila ni Daehyun pagkatapos ng klase. Doon naalala ni Suyan na kaibigan nga pala siya ni Daehyun. Tumango si Soa bilang kumpirmasyon. Sinabihan sila ni Suyan na mag-enjoy pero huwag magpuyat. Tumango si Soa at tinanong siya kung bakit hindi ito nag-reply sa kanyang text, nagpadala raw siya ngunit hindi ito sinagot. Tinukso naman siya ni Hyundong Lee, tinawag siyang tanga dahil sa dami ng pusong nasasaktan niya. Ayon kay Suyan, gusto lang naman siguro ni Soa ng sagot kaya sinabi niyang magpapaalam na muna siya. Muling nagpaalam si Soa at nagsabing nagawa na niya ito, na itanong niya rin sa wakas. Nakita naman ni Cha Erin ang tagpong yun kaya naman hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Samantala, sa loob ng Sojin High School, ilang estudyante ang nakaupo sa sahig at nagpapahinga. Isa sa kanila ang nagtanong kung ano ang susunod nilang gagawin, lalo't natalo na si Doye Kang. Iniisip nila kung kailangan na ba nilang sumunod sa West Gangbuk. Sabi ng isa, narinig niyang nakakatakot daw talaga si Tank Top Suyan kaya't baka mas makabubuting sumama sa kanya. Biglang sumabat si Jin Sujang, ang top dog ng Sojin High. Pinatahimik niya ang lahat at iginiit na mananatili silang tapat kay Yahan hanggang sa huli. Nagbabala siya na kapag nagpakita si Kim Suyen, papatayin daw niya ito. Sinabi rin niyang kung gusto nilang sumama kay Suyen, ayos lang, pero huwag silang magtaka kung durugin niya sila. Biglang dumating si Kim Suyen kasama si Hyun Dong Lee at tinanong kung sila ba ang mga taga Sojin High. Nagkomento siya kung mga oso ba sila at bakit sa bundok pa sila tambay. Nag-abiso ang quest window na gamit na niya ang weaving technique. Sinimulan ni Suyen ang atake kay Jin Sujang. Gumanti si Jinsu at inutusan siyang salagin ang atake. Napuna ni Hyundong na mas marumi pa raw makipaglaban si Jinsu kaysa kay Suyen. Muling nag-abiso ang quest window, gumamit si Suyen ng hook. Sinundan ito ni Kim Suyen ng suntok sa tiyan at napansin niyang epektibo pala ang hook. Nagbalik sandali ang alaala ni Suyen nung una niyang makuha ang hook card. Nasa kama siya noon nang sa wakas ay lumitaw ang card sa harap niya. Hindi siya makapaniwala sa dami ng beses na sinubukan niya bago makuha ito. Marami siyang na-combine at na-disassemble na card, kasama na ang Hit Those High Notes card na hindi na rin naman niya nagagamit.
Nag-abiso muli ang quest window, kumpleto na niya ang boxing combination, weaving 11 at hook 01. Bilang gantimpala, nakatanggap siya ng gold card. Bumalik ang eksena sa kasalukuyan, kung saan sinuntok niya sa mukha si Jiansu Jiang. Lumitaw ang abiso para sa boxing Dempsey roll, isang offensive boxing technique. Ginamit niya ito sa laban. Sunod-sunod ang kanyang mga atake gamit ang Dempsey roll. Napanganga ang mga nanunood sa galing ng kanyang mga galaw. Habang naghahanda ng isa pang suntok, sinabi niya na may iuuwi siyang cards para sa crew. Nag-abiso muli ang quest window, nagamit na ang Dempsey roll at opisyal nang nagsimula ang level up quest. Nang tuluyang mawala ng malay si Jiansu Jiang, isa-isang lumuhad ang mga estudyante sa harap niya. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.